Hello mga mi! For today's mini vlog, ito nga pala yung mga ganap doon sa inatenan naming party. Bali maaga nga pala kaming gumising niyan, tapos makikita nyo naman napakakalat nga agad ng kwarto. Nagkape lang kami ng papa, tapos naligo na rin kami agad dahil nga anong oras na at meron pa kaming mga dadaanan. Pero syempre bago yon mga mi, eto't dumaan na muna ako sa salon. Naisipan ko kasi na magpakulot ngayon, alam nyo na maiba lang, charing. Mabilis lang din kami dyan at eto nga't sinamahan ako ni Abby. Tapos si Abby na rin yung nag-ayos sa akin, alam nyo na hindi naman ako marunong mag-makeup.
Okay na. <laughs>
Ayun nga mga mi, yung behind the scene ng paglakad ko, aaura na lang ako, ginanon pa ako ng asawa ko. Hindi pa nga pala nakabihis yung papa niyan dahil nga naiwan niya sa bahay namin dito sa Marikina yung kanyang damit. Tapos mga mi, ito nga pala yung kamay ko, ayan, medyo okay-okay na siya, kaya naman pwede ko na ngang igala, charing. Dumaan na rin nga pala kami dyan sa grocery dahil meron pang bunot si papa. Abay, ang laking bagay nga din ang nabunot niya doon mga mi, isang box ng MP Litro tapos isang box din ng Lucky Me Beef. At ito nga pala yung aming entry doon sa mga paraffle. 32 coupons to. May kasamang dasal pa nga yan na sana nga maiuwi yung big bike, charing. Marami pa ngang inasikaso si Papa dyan sa tindahan dahil nga maraming stocks ulit ang dumating nung nakaraang araw. Pero sakto lang din naman dahil nga hindi pa rin naman nagsisimula nung dumating kami. Hindi kagaya last year mga mi, ay grabe, nakailang bunot na nga bago kami nakarating dahil nga na-late kami ng bongga. Nandito na nga pala kami sa venue at eto nga pila na sa pagpasok. Sabay ng pila na yan mga mi ay ihuhulog nyo na rin yung coupons. At pagpasok nga namin, dito kami sa may bandang harapan una pumwesto at nakita nga namin agad itong big bike. Pero lumipat kami dito sa may bandang gitna. Bukod sa maganda yung view ay hindi nga masyadong close sa speaker. Charing. Pag kasi malapit ako masyado sa speaker, feeling ko pati nga yung dibdib ko ay sumasabay sa kabog ng speaker. Alam nyo ba mga mi, dito na lang in-announce na meron palang dagdag na palaro itong si Marlboro. Meron silang binunot na 20 katao na maglalaban-laban na pwede ngang manalo ng medyo malaking cash. Charing. At nakakatuwa nga dahil nabunot to si Papa. Ay grabe mga mi yung kaba ko dyan. Akala mo ako yung nasa stage. Meron pa yung elimination round at kung sino nga yung manalo doon ay siya namang masasama sa grand finals. At ito nga mga mi, pinalad na nasama si Papa sa grand finals. Una nga iniisip ko baka hindi siya manalo dahil nga doon sa mga unang question. Pero pinalad nga na ang napuntang tanong sa kanila ay tungkol nga sa kung magkano itong presyo ng motor na nasa harapan. At dahil nga mahilig sa motor itong si Papa, kaya naman meron talaga siyang idea kung magkano yung motor na yan. At nakapasok nga siya dito sa grand finals. Bali dito sa grand finals, meron silang ruletang pinapaikot. At kung sino nga ang may pinakamataas na makuhang score ay siya na nga mananalo ng cash prize.
45, 70.
Nako mga mi, doon pa lang sa 70 na lumabas nga doon sa naunang nag-spin ay napakahirap na ngang talunin nun. Kaya naman ng mga oras na to, grabe na talaga yung kaba ko. At ito na nga mga mi, si Papa na nga yung mag-i-spin.
Yes! Ayaw na tumigil ang ruleta. Iikot mo pa! Iikot mo pa! Iikot mo pa!
Ko mga mi, ang akala ko talaga doon siya hihinto doon sa mababang point. Akalain nyo yun mga mi, siya na yung last pin tapos siya pa yung nakakuha ng pinakamataas na score. Abay, pigil hininga talaga ako ng mga oras na yan. Kaya nga kung napansin nyo mga mi, nagulo nga yung video dahil napatalon talaga ako ng bongga. Hindi rin kasi talaga biro yung cash na yon at dahil nga sa cash na yon kung tutuusin, pwede na nga kaming umuwi. Si Papa talaga mga mi, napakaswerte niya nga sa raffle. Last year kasi siya yung nakakuha ng grand prize at cash din yun. Tapos nanalo na rin siya dito ng dalawang motor. Isipin nyo mga mi, no, napakabait talaga ng may-ari nitong grocery na aming pinagpapamilihan. Dahil nga dito lang kami nakakita talaga ng mga ganitong pa-event. Tapos ang bongga pa nga ng mga paraffle nila. Isipin nyo yon mga mi, merong malaking cash, may motor, tapos meron ding ref, TV. Parang nasa lima pa nga yung nakakuha ng 43 inches na TV. At mga mi, ang pa-consolation nila dito ay hindi basta-basta. Merong ilang box ng Alfonso, Lucky Me, Gin, napakaraming electric fan, oven toaster, at napakarami pang iba. Kaya naman kung dito ka lang sa Marikina, ay be, dito ka na mamili sa Jerry's Stop Shop. Bukod doon mga mi, mag-e-enjoy ka pa nga dahil meron din silang pabanda. Kaya naman talagang buhay na buhay ang diwa mo dito. At ang ending nga mga mi ay hindi nga kami pinalad na manalo ng big bike. Pero okay na okay lang dahil nga napakalaking cash ang aming naiuwi. Kaya naman super congrats nga pala doon sa nanalo. Bukod nga pala sa cash prize ay meron din kaming naiuwi ng papa ng mga consolation. At meron ding gift dahil nga doon sa pagiging top 2 niya. Pagkatapos nga pala ng event mga mi, eto, dumaan na muna kami sa Jollibee dahil bibilhan namin ng pasalubong yung mga kasama namin sa bahay. Kahit na nga madaling araw na to mga mi, ay gising na gising pa nga yung mga tao doon tapos si Kenji nag-iintay din. Kayo ba mga mi, nahulaan nyo kung magkano yung napanalunan namin? Hanggang dito na lang mga mi. Thank you, thank you.